Hello guys, good afternoon. Kumusta po kayo? Panibagong araw at buhay na naman. Kaya for today's kwentuhan po natin, halos ilang linggo rin po tayong hindi nagkita or nagkwentuhan dito sa ating ibunan. Kaya for today's kwentuhan po natin, ay muli na naman tayong nandito sa ating ibunan dahil meron akong gustong i-update sa inyo at ipakita sa inyo dahil yung project po natin na 2024 or this year ay lumabas na po yung isa at yung mga ibang projects naman po natin ay malapit nang bumaba. Kaya wag na natin patagalin to guys, no? Papasok na muli tayo dito sa ating colony para po pag-usapan natin at gusto kong ipakita sa inyo yung successful breeding po natin sa mga project natin ngayong 2024. Let's go! Let's go guys, samahan niyo po muli ako dito sa loob ng ating colony para po makipagkwentuhan sa inyo kahit ilang minuto lang. Ayan. So ayan, nakikita nyo medyo mahaba na yung buhok natin, hindi pa tayo nakakapagpagupit. At yung area natin dito, ayan, nakapagwalis ako kahapon pero ngayon tulad na naman ng dati ay makalat na naman po ayan, no, dahil medyo mahangin dito sa area natin. At kanina nga po ay nakapaglimpaso rin ako dito sa loob ng ating colony. Ayan, kung makikita nyo medyo malinis yung ano, yung area natin. Pero sa mga poop tray po natin ay hindi pa ako nakapaglinis kasi medyo busy po tayo kung hindi nyo na itatanong. Nagti-training po ako sa TESDA ngayon bilang isang welder para naman po kahit paano ay madagdagan yung kaalaman natin. So anyway guys, no, gusto ko lang po i-share sa inyo yung mga project natin dito at yung mga ibang status ng mga breeding natin dito. Gusto ko lang unang i-share sa inyo guys, ito ang cage number 16 natin, hindi ko lang alam kung na-share ko na po sa inyo to dun sa mga previous vlog natin. Ito siya yung pares ng PSL natin. So ngayon, ang status nila is nesting na, medyo naka-form na yung ano, kanina tinignan ko, kaninang umaga tinignan ko yung nest box nila, ay medyo naka-form na nga po yung nesting material nila. Ayan, bale itong split PSL po natin ay nakabangga dito sa double factor normal na OPA. Ayan, so maglalabas na rin po tayo ng ano dyan, ng PSL na babae. Ayan, so kung makikita nyo guys, ito lang po yung gusto kong i-share sa inyo, yung status ng nesting material nila. Medyo ilang linggo ay mag-iitlog na rin po mga yan. So hindi na po magtatagal ang mga yan. And hoping dito sa parisan natin na to, dahil hindi tayo nag-succeed dun sa unang pair ng ano na to, ng cock natin na to na Blue Ewing OPA split PSL, ay hindi po tayo nakapag-fertile dun sa isang pares niya na ano na Parblue Opa PSL. So ngayon, we're hoping dito sa pares niya na basal hen din tong pares niya, sana mag-fertile yung unang egg nila. At sa ibang mga project naman po natin tulad ng mga Dan Fallow project po natin ay malapit na rin po silang bumaba. Ayan, umakyat tayo dito sa may ladder dahil nandito sila sa taas sa cage number 33. Ayan, nandito po yung mga painakay po natin na Opa Dan Fallow. Ngayon ay malalaki na po sila. Eh, nung isang araw nga po ay na DNA na rin po natin sila. Sana magkak itong dalawang ito kasi once na nagkak po sila ay naka-reserve na po yung isa sa kaibigan natin. So ayaw niya munang pasabi dahil secret muna daw kaya hindi ko muna sasabihin sa inyo. So ayan guys, no, yung mga painakay natin na na Opa Dan Fallow, isang tawag dito blue single factor blue misty Opa Dan Fallow itong nasa unahan. Tapos yung nasa dulo naman, hindi ako sigurado guys, no, kasi tulad po na sabi ko is medyo colorblind po ako, pero para sa akin ay slaty na po siya, mauve slaty Opa Dan Fallow. Ayan, napakaganda ng ibon, napakalinis at napakalusog ng pangangatawan nila. At kung makikita niyo naman guys, napalitan na rin po natin sila ng nesting material na bago para kahit papano bago po mag-breed itong mga foster parents nila ay fresh naman po itong nest box nila. So dito sa mga foster parents po natin, no, napabilib din ako sa mga to kasi itong paresan natin na to na back to back pure personata is basal pair po sila. And at the same time, first time din po nilang mag-alaga ng manginakay at maglimlim. Ayan, so far so good, napakagaling nila dahil dalawa lang po itong pinalimlim natin na mga itlog ito dati ay nabuhay po sila at parehas po silang napisa, and ngayon malapit na nga po silang bumaba. Ayan. Bago po natin puntahan yung mga ibang breeder na gusto kong i-share sa inyo, ay gusto ko rin kayong balitaan dito sa cage 44 po natin. Kung matatandaan nyo, dun nga po sa mga previous vlog natin, nag-itlog po itong dalawang pair natin na to. Sorry, itong isang pair natin na to na Project Grey Wing Opa Dan Fallow. Ayan, sa kasamaang palad, yung itlog po nila ay infertile na naman. So ngayon, tinanggal na nga po natin yung itlog nila nung isang araw. Ayan, wala silang itlog. Pero kung makikita nyo guys, so napakabilis mag-egg ng hen na to na nasa unahan, yung Parblue Opa Post Dan natin ay buntis na naman. Kung makikita nyo na magana naman yung puwet niya. So ang ano lang, ang masaklap lang ay hindi po nagfe-fertile yung mga itlog nila. Pero ngayon ay babaklasin na po natin sila. Hindi ko lang po sila masyadong masikaso kasi medyo busy nga po tayo sa pagtitraining. Pero itong dalawang ano na to, itong dalawang ibon na to ay babaklasin na po natin. Ipa-flies muna natin itong hen na to para ma-relax, at yung cock naman ay siguro ipa-flight na rin po natin sila habang hinahanapan po natin sila ng ibang pair dito sa mga naka-flight cage natin na ibon dito sa may taas kasi marami naman po tayong excess na pwedeng ibangga dito. Siguro at para sa akin guys, hindi po compatible itong paresan natin na to kasi pagdating naman po sa pakain natin or sa program po natin sa gulay, vitamins at sa seeds po natin ay equal lang po lahat ng mga ibon natin dito. Kaya para sa akin itong dalawang ibon na to ay hindi po compatible yung paresan natin sa kanila. Kagaya po ng isang pair natin doon na binaklas natin na OPA PSL na nandito ngayon sa flights hanggang ngayon. Ayan, maliban po dito sa cage 44 po natin, etong cage number 35 po natin na project OPA PF Aqua. Ayan, so dahil basal pair po sila, yung egg po nila ay infertile. So okay lang yan kasi based sa aking experience ay napaka-normal po talaga pagdating po sa basal pair ng mga ibon ay normal lang po kahit infertile yung mga itlog nila. Pero tulad ngayon, yung status nila ay buntis na naman po yung dahil nung isang araw ay tinanggal na po rin natin yung mga itlog ng mga to. At ngayon naman ay buntis na ulit yung hen natin. Ayan, so dito sana mag-fertile na yung mga itlog nila. Pero plano ko sa dalawang ito guys, no? Dahil nakakuha ako ng sa isang kaibigan natin. Ayun siya oh. Nakakuha ako ng isang Parblue Opa Dilute hen. Ang plano ko kasi, either na mag-fertile or hindi itong mga itlog na to, bibigyan pa natin sila ng chance, ay babaklasin ko na po sila. At kung sakali man swertihin tayo sa mga to, itong mga inakay nila ay ikikip na lang po natin at sila yung ibibreed natin. So, itong paresan natin na to, mag-fertile or hindi man yung mga itlog nila sa susunod ay babaklasin na po natin sila. At yung aqua naman po natin ay ibabangga natin dito sa naka-flight cage natin na Parblue Opa Dilute. Ayan, so hinihintay muna natin mag-laid ulit itong paresan natin na to para habang nagpapahinga at nagre-ready itong Parblue Opa Dilute natin. So habang nagkakwentuhan po tayo guys, no, meron tayong dumating na bisita dito na si Sir Francis. Sir Francis, first time ko rin siya makita. Siguro sa Facebook ay chinat niya ako. Meron siyang ipapa-DNA na na dalawang ibon. Ay sorry, tatlong ibon dito dinala niya sa atin. So nag-meet na lang kami dito sa aviary. Tiga Dinalupihan din siya. So ngayon guys, no, i-DNA muna natin itong mga to. Siguro hindi ko nakukuha na ng shoot para kahit paano ay matapos tayo agad. Baka si Sir Francis ay meron pa siyang lakad. So nakaready na rin naman yung ano natin, Itong mga equipment natin pang DNA dito sa kanyang mga ibon. Medyo napasarap po yung kwentuhan namin ni Sir Francis about po sa mga ibon natin. So ngayon ay hinatid ko na po siya sa may gate natin at yung mga ibon na DNA natin ay natapos na rin po. At ngayon naman guys ay magbabalik po tayo sa kwentuhan natin. So yun guys, no, about po sa kwentuhan natin kanina na naputol dahil meron po tayong bisitang dumating na si Sir Francis about po sa mga project natin na to na Aqua, Opa PF na babaklasin po natin pagkatapos po silang mag-lay ulit ng hen na ibabangga naman po natin yung Aqua Opa Split PF po natin dito sa may Parblue Opa Dilute na naka-flights po ngayon dito sa flight cage natin. At sa mga ibang ano po natin, mga ibang progenies po natin na gusto kong i-share sa inyo yung project po natin na this year 2024, ito po yung Aqua Opa Dan Fallow na nag-laid na po siya. Kung maalala nyo guys, dun sa isang mga previous vlog po natin, nagpa-poster po tayo dito sa cage number 21. Ang ginamit po natin pang poster dito ay back-to-back Opa Split PF na. So ngayon nandito po yung mga itlog ng Aqua Dan Fallow na project po natin. Kung maalala nyo, nag-egg po siya ng apat, tapos dalawa lang yung nag-fertile. And sad to say, yung isang fertile ay nabugok po. Pero good news naman, yung isang egg na natitira ay nag-visual Opa Dan Fallow na. So ngayon, i-attach ko na lang po yung picture niya dito sa screen natin. Hindi naman po natin siya bubuksan para kahit papaano ay hindi naman po siya maistorbo dahil kakapisa niya lang po ngayon. Kaninang umaga ko lang siya nakita, January 5. Ayan. So ang mga kasama niyang itlog dito ay may tatlong egg siya dito na PSL project. So ngayon, hindi naman po tayo maliligaw sa mga yan dahil nag-visual aqua na po itong mga to at yung kasama naman niya ay mga PSL. So yung phenotype nila is magkaiba naman po kaya hindi po tayo malilito sa kanila. So itong mga PSL na to, ito po yung paresan natin dito. Ayan, itong cage number 24. Ngayon, ang status po nila ay nagpapalaki na rin po ulit sila ng itlog at nagre-ready na rin po sila para mag-breed ulit. Ayan sila. So itong mga to, apat yung nag-fertile sa kanila. Ewan ko kung mapipisa po lahat yung mga itlog nila. Tatlo lang po pala yung naisulat ko dito. Apat po pala yung itlog nila, pero ito makikita nyo, tatlo lang yung ano. Pero apat po yan bale. Meron po diyang limang itlog, isang aqua, tsaka yung apat na itlog ng mga PSL po natin. At yung parents naman po ng aqua natin, ito siya. Kung maalala nyo guys, ito yung project natin dito or yung mga breeder natin. Ayan, itong cage number 8 po natin. So ngayon, ang status po nila ay nesting na po sila ulit at malapit na rin po sila mag-breed. Sana next breed po sila or next laid po nila ay mas marami ng fertile sa mga itlog nila. Dito po sa project natin na to ngayon 2024 na lumabas kanina, January 5 na Opa Dun Fallow. Dinideclare ko pa lang po siya na Opa Dun Fallow kasi wala pa po siyang kulay, pero sigurado na po tayo na Opa Dun Fallow na po siya dahil yung parents po niya ay back-to-back Opa na po, and at the same time, visual dun fallow na po siya. Ngayon, pinapanalangin naman po natin dahil kakapisa pa lang po niya at wala pa siyang kulay. Hindi pa po natin alam kung mag-aqua po to, pero we're hoping na sana itong nag-iisang inakay na to ay mag-visual aqua rin po siya na B1 para kahit papano masaya naman po yung bagong taon natin at talagang nag-succeed po tayo sa breeding dito sa mga project po natin na aqua opa dun fallow na B1 dito sa cage number 8 po natin. At dito naman guys, no, sa cage number 17 na ano, naipakita ko na rin po sa inyo to, etong mga Project Grey Wing Split PF po natin na hindi ko pa sila nawalay. Ayan, bumababa na yung mga inakay nila at yung iba naman ay nasa loob na sobrang lalakas nila. Ayan, palalabasin natin sila. Oh. Ayan, so tulad po na sabi ko ay medyo busy lang po tayo at hindi pa po natin sila naiwalay dito sa foster parents nila para mailagay po natin doon sa may nursery cage nila. Siguro idiretso ko na to sa mga flight cage natin na bakante rito at hihintayin na lang po natin itong dalawang Opa Dun Fallow natin na iwawalay natin sa mga susunod na araw para sila naman po ang ilagay natin dun sa ano, siguro medyo special sila kasi talagang nakareserve na po talaga sila kung magkakman sila. Sila po yung ilalagay natin dito sa may flight cage natin. Ay sorry, dito sa may nursery cage po natin. So yun lang guys, no, maraming maraming salamat po muli sa pakikipagkwentuhan sa akin kahit ilang minuto lang. Sana po ay muli kayong nag-enjoy dito sa mga alaga nating ibon na yan. At salamat po muli sa patuloy na suporta nyo sa ating channel kahit medyo madalang po tayo magkita ay patuloy pa rin po kayong nanonood ng ating mga video. Ayan. At para naman po sa mga viewers natin dyan na gustong magpa-DNA ng mga ibon nila, i-attach ko po muli dito yung Facebook account ko para po sa mga gustong magpa-DNA ay i-schedule po natin yung pag-visit dyan sa aviary nyo. Ayan. At para naman po sa mga viewers natin dyan na baguhan po pa lang sa ating channel ay patuloy po akong humihingi ng suporta sa inyo. Please subscribe guys and click the bell button para updated po sila lagi sa mga susunod nating video. Goodbye!